Ang party list ay isang sistema sa Pilipinas kung saan binibigyan ng pagkakataon ang mga sektor na kadalasang hindi nabibigyan ng boses sa Kongreso tulad ng mga manggagawa, magsasaka, kababaihan, kabataan, katutubo at iba pa na magkaroon ng kinatawan sa House of Representatives. Anu nga ba ang trabaho ng party list representative? Una, gumawa ng batas na makakatulong sa sektor na kanilang kinakatawan. Pangalawa, magbantay sa mga isyu at gumawa ng mga panukala o aksyon para sa kapakanan ng kanilang sektor. Pangatlo, magbigay ng serbisyo publiko tulad ng livelihood programs, medical missions at scholarship, lalo na sa mga miyembro ng kanilang sektor. Pang-apat, lumahok sa pagdedesisyon sa mga national policies at budget. Sa madaling salita, ang party list ay isang paraan para masiguro na kahit ang mga ordinaryong Pilipino ay may boses sa paggawa ng batas. Ang tanong, paano bumoto para sa party list? Sa balota, may hiwalay na bahagi para sa party list. Isang party list group lang ang pwedeng iboto ng isang botante, hindi pangalan ng tao, kundi pangalan ng grupo. Halimbawa, A C T Teachers, Kabataan, Gabriela. Ang tanong, ang party list ba ay nagagamit o ginagawang tulay para sa korupsyon? Oo, posibleng magamit ang party list system sa korupsyon at nangyayari na ito sa ilang kaso. Narito kung paano ito naaabuso. Una, may mga party list na hindi naman tunay na kumakatawan sa marginalized sectors. Minsan, ginagamit lang ito ng mga mayayaman o politiko para makapasok sa Kongreso. Pangalawa, political dynasties. May mga kilalang pamilya na ginagamit ang party list para madagdagan ang kanilang kapangyarihan sa gobyerno kahit hindi sila kwalipikado bilang marginalized. Pangatlo, ghost beneficiaries. May party list na nag-aalok ng proyekto o serbisyo kuno, pero hindi naman talaga naipapatupad at napupunta lang ang pondo sa bulsa ng ilang tao. Pang-apat, money laundering or fund diversion. Ginagamit minsan ang pondo ng party list para sa personal na interes, hindi para sa sektor na kinakatawan. Sa madaling salita, maganda sana ang layunin ng party list. Pero dahil sa kakulangan sa regulasyon at transparency, nagiging paraan din ito ng ilan para sa katiwalian. Kayo mga ka-Joe Facts, nararamdaman nyo ba ang mga party list na meron tayo ngayon? Comment ka naman para malaman namin kung nag-e-exist ba talaga ang party list sa mga sektor na kinakatawan nila.